Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, i-guide ko kayo papunta rito sa may Tai Mei Tuk Family Walk. So easy at short hike lang to guys. So kahit summer pwede nyo tong uh, puntahan sa mga gustong mag-walking.
From Tai Po Market,
M T R station guys, mag-exit lang kayo sa exit A three. So same way to kapag pupunta kayo ng Bride's Pool, yung exit A three na to. So dito rin kayo pupunta. Paglabas nyo rito guys ay makikita nyo yung Uptown Plaza Mall at ang subway. Sa tapat mismo yan guys ng exit A three. So papasok lang tayo dyan sa loob ng subway na yan guys dahil dyan papunta ang Tai Po Bus Terminal. So dyan lahat yung mga sakayan ng minibus at min at mga bus. So hanapin nyo lang guys dyan sa pader yung number ng twenty C kung sasakay kayo ng minibus papuntang Tai Mei Tuk at seventy-five K naman kapag sasakay kayo ng big bus. So napagdesisyon na namin na sumakay na lang ng twenty C minibus para mas mabilis. So medyo, medyo mas mahal lang ng konti ang pamasahe nito guys. Kapag ang sasakyan nyo ay ang seventy-five K na bus, yung big bus guys, ang pamasahe ay nasa six seventy Hong Kong dollar. At bababa rin kayo sa last stop sa bus terminal ng Tai Mei Tuk. At kapag dito naman guys sa minibus na twenty C ay ang pamasahe ay eight eighty Hong Kong dollar. So same way, same, same bus station din ang bababaan nyo. Sa Tai Mei Tuk din, last stop din yun guys. So hindi kayo maliligaw. Then nga at nasa biyahe na tayo, nasa thirty minutes din guys yung biyahe papunta sa Tai Mei Tuk.
Pag yung big bus, last stop din to.
Tai Mei Tuk bus stop. Uy.
Masaya dito.
Let's go.
Ay.
Okay.
Ang init.
Yeah. Pasileng.
Na kay mag-C R ko kay
Let's go. It's so hot. Buti mapuno yung lalakaran natin.
Masisira yung skincare mo.
Punta tayo dyan sa toilet. Pagbaba nyo naman guys ng bus ay sundan nyo lang ang way papunta dito sa may barbecue site at dyan sa toilet na yan. Dyan tayo guys dadaan sa harap ng toilet. So bali pag nandyan na kayo sa harap ng toilet guys ay lalakad kayo sa inyong left side. Toilet. At sa di kalayuan guys, paglagpas nyo dyan sa toilet ay may makikita na kayong daan na ganyan. Ayan, kakanan lang kayo guys. Papuntang Plover Cove at barbecue site.
Bali guys, yung nakikita nyo nakasara na yan sa, sa ating right side na yan ay barbecue area na malaki yan, na malawak. Pero sa ngayon guys ay under renovation. So kung mapapanood nyo yung video na to, mga after a month or year, ay baka open na yung uh, area na yan. Pero sa mga gustong mag-barbecue dito guys, ay pwede pa rin naman kasi meron pa silang isang uh, barbecue site dun sa bandang dulo, malapit na dun sa Plover Cove. So lalakad lang kayo ng konti dun. So dun malapit yung ating pupuntahan na Tai Mei Tuk Family Walk. So bali magkatapat lang sila guys. May madadaanan din kayo ditong mga tindahan guys na may mga tinda rin dyan, mga tubig, mga foods, taho, ayan, at kung ano-ano pa. So kahit wala kayong bitbit na drinks or kulangin kayo ng drinks ay may mabibilihan kayo dito guys. Maraming pwedeng gawing activities dito sa Tai Mei Tuk. Bali, pwede rin kayo ditong magbike. Pwede rin kayo sumakay sa mga maliliit na boat dyan. May mga boat din dyan na pwede nyo sakyan. At walking distance lang din siya guys sa Lung Mei Beach dito sa Tai Po. So, bali nga, ang plano namin ngayon ay maglalakad kami, magwo-walking kami ng one hour. Kasi yung Tai Mei Tuk Family Walk guys ay uh, easy, easy walk lang din to at short hike lang. So, siguro nasa one hour din na lakad. So, after nun ay tatambay na kami dito sa barbecue site ng Tai Mei Tuk. At dito na kami magpapalipas ng hapon. At sa hapon naman ay pupunta kami ng Lung Mei Beach. Yan, sa mga gustong sumakay ng mini boat yan sa gilid. Ayan, andyan lang guys yung uh, pwede nyo sakyan. Ayan, magtanong na lang din kayo dyan kung saan kayo pwedeng magbayad. So, ayan, paglagpas dyan guys ay diretso pa rin tayo ng lakad hanggang makarating tayo dun sa may intersection papunta sa may Tai Mei Tuk Barbecue site at dito sa may Tai Mei Tuk Family Walk. So, bali yung nasa inyong right side ay papunta sa Tai Mei Tuk Barbecue site at sa left side naman yung hiking trail na papunta sa may Tai Mei Tuk Family Walk.
Diyan lang tayo sa puting kotse.
At kung magbabike naman kayo guys ay pwede rito hanggang dito hanggang dun sa dulo sa may Plover Cove. So ayun guys, malapit na tayo sa ating pupuntahan. So nandito na tayo sa may starting point ng Tai Mei Tuk Family Walk. At sa mga nagtatanong naman kung saan nagre-rent ng bike ay dun guys, malapit sa may binabaan nyo ng bus, sa may bus station dun, sa kabila ng daan dun, sa main road, dun kayo magre-rent ng bike.
Enjoy your time alone. Enjoy the food.
<laughs>
Enjoy all the food. Yeah. I picnic by by myself. Yeah, yeah. Alone.
Take your litter home.
Together with the litter home.
Let's go.
Is it walking or hiking?
Walking lang. Hindi to masyadong ano. Hindi mas
Play games, don't play games.
hindi masyadong mahirap. Starting point, naliligaw na ako.
Saan ba tayo dapat dito pala?
Talaga ba yan?
<laughs> Let's go.
Okra.
Nadyo, sunflower for you.
Thank you. <laughs> I like it.
Eto pa.
Kulani. Okra.
Oo nga no. Lumaki na siya. <laughs> Di ba mababa yung okra?
Latang ka dito.
<laughs>
Okra yan.
Tara na, uwi tayo. Papagod ako.
Okay, guys.
Ay, hindi ko nadala yung electric fan ko.
Meron ako sa likod.
<laughs> Yung mga mag-hiking, isang naghanap ng electric fan.
You want? Mamaya susunod ko sa tubig.
<laughs>
Yeah.
Kanan, kanan.
Sana?
Hmm.
Taas yan lang ah.
Ha?
Ay.
Dito tayo start, dito tayo mag-end.
Oh, thank you.
跟住掛個圈翻嚟呢度，行得開心啲啊！
Oo, diba? Bali guys, paikot lang yung hike na to. Loop hike lang yan. Bali dyan tayo sa kabilang stair at dito naman tayo sa kabila babalik mamaya.
Yan.
Ulo pa lang malaki na.
Da, kaya nga tingnan mo yung daan. Ikaw nasa unahan nga ni.
Ay, ito yung nab- nabili mo sa ano, Sislan?
Ali, sa Decathlon.
Oh?
Maganda siya kasi hindi siya nababasa sa loob.
Eh? Mat ma mano yung spike dito?
Hmm.
Spike sa paa.
Oh, sa simento hindi, madulas.
Oh?
Sa lupa, okay.
Mm.
Ang traffic yung traffic na sa unahan.
May traffic? Ay, meron. <laughs>
Kasi nagbo-brown eh.
Nag-i-edit. Nag-i-edit. Alam na alam eh, nag-i-edit.
Saan ka naman eh? Saan ka naman yan nag-hiking, nag-i-edit?
<laughs>
Pinauna nga natin para tingnan yung daan eh. <laughs> Nag-edit.
Oh, black na dito. Paano to?
Ibig sabihin, babalik na. Oh, tulak si!
Walang tulakan.
Natulak ni Marisinika eh.
Beware of, what is this? Dragon. May dragon.
May dragon? Ah, dragon ako eh. Match kami niyan.
Dragon ba to?
Ah, dragon.
First step lang yung kami yung
Tingnan niyo ako, baka wala na kayo kasunod.
Nakain ka na ni Beshi? <laughs>
<laughs> Mga malunok ako ni Besha, liit-liit ko pa naman. Ah, nasa first view na sila. Nasa first stop na pala kayo eh.
Okay, taba na tayo. Naka-first step na pala tayo.
Okay, first view.
First view ba na to?
Oh, four yan.
Ay, ganun. Sabi dito, we are.
Nagmamadali kasi pupunta ako kasi para naka-short lang.
Ay. Huh? Sige.
Okay na ha.
Hmm.
Wait lang ha. Picture muna. Pagkatapos natin ng first view, second view na tayo.
Sige, nakailang view ba tayo dito?
Four. Apat yung stop over natin dyan. Nakakita ng pwesto si Girlie sa barbecuehan.
Oh? Bumalik siya?
Doon na, oh, doon na tayo kakain. Yung dito lang sa bungad.
Mm-hmm.
Di nag-post na sa G C, pwede nang umuwi.
<laughs> Isa lang nilagay ko, pangpalubag loob. <laughs> Pwede na tayong umuwi. Ayun na, nauuna.
Ayun na yan. Ako talaga, kinuha ko yung ano eh.
Kung kailan naman may araw, saka akong di nagsombrero.
Pwede naman. Si Rose nag-chat.
Ah.
Last stop yun, di ba?
Tai Mei Tuk last stop. Second viewpoint.
Ay, duwa?
Okay. Tapos na tayo sa second viewpoint. Papunta na tayo sa pangatlo. Uwi na tayo, nagugutom na ako. <laughs> Charot. Nagalmusal. Joke lang yun. <laughs>
Gutom ka na?
Sabi, sabi sa weather, uulan ngayong umaga ng alas diyes eh. Nasaan kaya? Hindi, forty percent lang naman. Maybe sa, sa piling lugar lang, yung tipong hindi natin pinuntahan.
Maganda dyan.
Anong klaseng ganda dyan? Uy, hindi siya pagod, tumatakbo. Sana all. Sana all matangkad. Kanina, dragon, sheep. Tapos ngayon, unggoy. Ay na, may mga kasunod tayo.
Mauna ka muna, kabilisan mo.
Kasi, may trig!
Wait lang, wait lang.
Makakaakyat na ako sa trig! Ang liit! Parang ano ah. Parang ang taas ah. Tapos na tayo sa third. Isa na lang. One more.
Hindi ba yan mag... Ay, ito yung masakit. Hindi sa masakit.
<laughs> Kaninong lyrics yan? <laughs>
Ay, dungguge, dungguge. Hey! Dungguge, dungguge. Hey! Tarararara. Hey! Tarararara. Wala nang init.
Pauwi na. Oh, yun. Wala nang init.
No water ba? Hindi, hindi sila ano. Bag ko naman. Nadideform.
Oo, para mabawasan yung bigat ng dinadala.
Pinadala sa dibdib. Pawis ng pawis na ako.
Grabe init. Pero at least mapuno na dito pababa. Last viewpoint.
Yung napuntahan niyo ata yan eh. Yung monastery.
Shixuan Monastery.
Ah. Oh,
Pang-apat na view.
Yan yung pansin ko.
Yun, ang walang copyright na kanta.
Mm.
Tapos na tayo sa pang-apat.
Guluhin niyo na.
Uwi na. Oh, umalis, di ba?
Baka.
Ganda oh.
Baka? Baka.
Baka sakali.
Baka sakaling ibigin ka niya.
<laughs> Baka nga.
Ay.
Ayan, may mga daan, pero sundan nyo syempre yung mahiwagang
Yeah.
Arrow!
arrow na may kasamang bata at may kasamang baka.
Oink, oink.
Baka? Oy, oy. Baka bata.
Baka, bata.
Ayun na nga guys, after one hour ay natapos din na rin kaming maglakad dito. So bali, lahat na yun guys, kasama na yun sa isang oras. Pati yung pagpipicture namin at pagpapahinga namin. Kasama na siya lahat-lahat doon. So ngayon ay didiretso na kami sa barbecue area ng Tai Mei Tuk at doon na kami tatambay. Yan, bali guys, yan yung hagdan na inakyatan natin kanina sa right side at dito naman tayo lumabas sa left side. Hanggang dito na lang guys. Ayan, thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye!